May isang ideya dito sa mga materyales na pinadala mo na parang ah, sinasampal lahat ng nababasa natin sa mga business books.
Medyo kontraagos, no?
Oo, sa isang mundong bilib na bilib sa kontrol, sa kumpiyansa, at sa pagiging, alam mo yon, ahente ng pagbabago, paano kung ang pinakamalakas na galaw mo bilang leader ay hindi ang humawak ng mas mahigpit, kundi ang bumitaw?
Yun.
Tatalakayin natin itong konsepto ng pamumuno na hindi nakasandal sa sariling galing, kundi sa pagsuko sa isang mas mataas na otoridad.
At ang layunin natin dito, para malinaw lang, ay hindi para magbigay ng isang sermon.
Hindi, hindi.
Ang gusto nating gawin ay himayin ang isang paraan ng pamumuno na hindi mo ah, itinatayo, kundi tinatanggap.
Ang kinakapuso ng usapan natin ay isang matinding kabalintunaan.
Isang paradox. Isang paradox, tama, na sa larangan ng espiritualidad, ang tunay na pamumuno ay hindi nagsisimula sa kakayahan, kundi sa kahandaang sumuko. At para hindi lang ito manatiling teoriya, gamitin natin yung dalawang napakalaking halimbawa mula sa sources sina Moses at Paul para makita kung anong itsura nito sa totoong buhay.
Okay, sige. Simulan natin sa pinakaugat ng problema. Bakit ba napakahirap para sa atin, lalo na sa mga nasa posisyon ng pamumuno, na bumitaw o sumuko?
Oo.
Parang labag sa ating natural na ugali, di ba? Ang buong training natin ay magplano, mag-execute, mag-solve ng problema.
Eksakto. Kasi ayon sa mga binasa natin, dalawang malaking ilusyon ang pinangahawakan natin. Una, yung tinatawag na ilusyon ng personal na kontrol.
Ah, yung ako ang bahala mindset?
Yun. Yung paniniwala tayo na kung mas pagbubutihan ko, kung mas didiskartehan ko, kung ako ang masusunod, aayos ang lahat. Parang tayo yung konduktor ng isang orkestra at pakiramdam natin kapag binitawan natin yung baton, magkakagulo.
At yung pangalawang ilusyon, ito yung mas personal, no? Ang ilusyon na sapat na ang sarili nating kakayahan.
Oo.
Confident tayo sa ating resume, sa ating karanasan, sa ating mga nagawa. Sabi nga, I got this. Pero ang sabi dito sa material, at ito yung talagang tumatak sa akin, ang tanong pala ay hindi ano ang abilidad mo, kundi gaano ka ka-available.
Gusto ko yan. Napakalaking pagbabago sa pananaw yan. Mula sa pagdedeklara ng heto ang kayang gawin, nagiging isang tanong na paano mo ako gustong gamitin?
Wow.
Hindi na ito tungkol sa performance, kundi sa pagiging present. At wala nang mas magandang halimbawa nito kaysa sa kwento ni Moses.
Oo nga. Kasi kung iisipin mo, nung tinawag siya ng Diyos doon sa nagliliyab na puno, hindi na siya yung prinsipe ng Ehipto na may access sa lahat.
Wala na.
Pastol na lang siya sa diserto, talunan kung tutuusin.
Malamang para sa kanya, tapos na ang kwento niya.
Tapos na. At doon siya tinawag. At ang ganda ng pagkakalatag sa sources ng mga pag-aalinlangan niya kasi bawat isa ay kumakatawan sa isang takot na pamilyar sa bawat leader.
Yon.
Nung sinabi niyang, sino ako para humarap sa Faraon, yan yung crisis of identity. Tinatanong niya, may karapatan ba ako? Qualified ba ako?
Tapos sumunod yung, anong sasabihin ko sa kanila kapag tinanong nila kung sino ang nagpadala sa akin?
Yan naman ang crisis of credibility. Paano kung hindi sila maniwala sa akin? Paano kung pagtawanan lang nila ako?
At yung panghuli, yung pinakasikat sa lahat.
Oo, hindi po ako magaling magsalita. Yan ang crisis of competency. Direktang pag-amin na wala sa akin ang skills na kailangan para sa trabahong ito. Halos sumigaw na siya ng humanap ka na lang ng iba.
At dito nagiging napakaganda ng kwento. Dahil sa lahat ng mga pagtutol na iyon, ni minsan hindi sinagot ng Diyos na, ano ka ba Moses, kaya mo yan, galingan mo lang.
Wala. Hindi niya binuhat yung bangko ni Moses.
Hindi talaga.
Ang sagot niya ay simple pero binago ang lahat. Sasabayan kita. Pansinin mo, ang solusyon ay hindi pag-upgrade sa kakayahan ni Moses,
Kundi ang presensya.
kundi ang presensya ng Diyos kasama niya. Dito natin nakikita na ang pundasyon pala ng pamumuno ay hindi ang galing ng leader, kundi ang kanyang pagsama. At doon lang, nung tuluyan ng binitawan ni Moses ang sarili niyang scorecard ng mga kahinaan, doon nagsimulang dumaloy ang kapangyarihan.
Kumbaga, ang kahinaan niya ang naging sisidlan.
Eksakto.
So kung si Moses ay kwento ng uh, pagbuo mula sa kawalan, may isa pang kwento dito sa mga materyales na parang kabaliktaran naman, isang kwento ng pagwasak para makabuo ulit.
Oo.
Pinag-uusapan natin dito si Saul ng Tarsus.
Si Saul na naging si Paul ay a perfect foil kay Moses. Kung si Moses ay nagsimula sa, wala ako niyan, si Saul ay nagsimula sa, nasa akin na ang lahat.
Nasa kanya na lahat.
Edukado sa ilalim ng pinakamahusay na guro na si Gamaliel, may posisyon bilang pariseo, may koneksyon sa matataas na opisyal, at higit sa lahat, meron siyang nag-aalab na sigasig.
Passionate, kumbaga.
Sobra. Kung may job opening para sa world changer, siya na ang top candidate.
Pero may isang linya sa source na talagang um, nakakakilabot. Ang sigasig na walang pagsuko ay nagdudulot ng pagkawasak, hindi direksyon.
Ouch!
Nakikita ko yan sa corporate world. Yung mga leader na sobrang galing, sobrang driven, pero dahil sa tindi ng sigasig nila, hindi na sila nakikinig. Nagiging bulldozer sila, di ba? Sila yung tipo na my way or the highway.
At yan mismo si Saul. Sa ngalan ng Diyos na akala niya ay pinaglilingkuran niya, naninira siya ng mga buhay. Ang lakas niya ang naging dahilan ng kanyang pagkabulag.
Kaya pala.
Kaya't ang pagbabago sa buhay niya ay kailangang maging kasing daas ng kanyang sigasig.
Yung nangyari sa daan ng Damasco, hindi lang iyon isang simpleng pagbabago ng isip, inilalarawan ito bilang isang divine interruption, isang sagradong panggugulo.
Literal siyang ibinagsak mula sa kanyang kinatatayuan. Ang ganda ng symbolism doon, no? Yung pagbagsak niya sa lupa ay pagguguho rin ng lahat ng autoridad na itinayo niya para sa sarili niya.
Lahat, yung kanyang kaalaman, posisyon at reputasyon.
Lahat nawala.
At doon, sa lupa, doon nagsimula ang kanyang tunay na pamumuno. Nagsimula ito nung siya ay nabulag, nanghina, at kinailangang akayin ng iba. Sa sandaling iyon ng kanyang pinakamatinding kahinaan.
Doon niya nakita.
Doon niya unang nasilayan ang tunay na lakas. At ang unang-unang tanong niya na sinasabing pundasyon ng buhay ng bawat leader na sumusuko ay simple lang. Panginoon, ano po ang nais ninyong gawin ko?
Mula sa "ito ang gagawin ko para sa'yo," naging "ano ang gagawin mo sa pamamagitan ko?"
Ang laking pagkakaiba.
Napakalaki.
Ipinapakita lang nito na minsan, kailangang wasakin muna ng Diyos ang tiwala natin sa sarili para maitayo niya ang isang misyon na nakasentro sa Kanya.
At dahil madaling ma-misinterpret ang salitang pagsuko, napakahalagang linawin natin base sa mga materyales kung ano ito at kung ano ang hindi ito.
Sige, napakahalaga niyan. Dahil baka may makinig sa atin na iniisip, so dapat maging doormat ako.
Oo, yun. Pero alam mo, iniisip ko, sa isang task-based na kumpanya o organisasyon, hindi ba't delikado yan? Kapag sinabi mong sumusuko ka, baka isipin ng team mo na nagiging passive ka, na wala kang direksyon?
Or indecisive.
O mas malala, na indecisive ka. Paano mo binabalanse yun?
Magandang tanong yan, dahil yan mismo ang kinakatakutan ng marami. At dito malinaw ang pagkakaiba na iginuhit ng mga source. Ang pagsuko ay hindi kahinaan.
Okay.
Ang kahinaan, ayon dito, ay pagtakas sa responsibilidad. Ito yung pagsasabing, bahala na kayo dyan, suko na ako.
Ah, yung pag-give up.
Yun. Ang pagsuko sa kabilang banda ay hindi pagtakas, kundi paglilipat ng tiwala. Hawak mo pa rin ang responsibilidad, pero ipinagkakatiwala mo ang resulta sa Diyos.
I see.
Ang kahinaan ay bumibigay sa gitna ng pressure. Ang pagsuko ay tumitindig sa gitna ng pressure dahil alam mo, hindi lang ikaw ang kumilos.
So hindi ito pagiging passive kundi isang aktibong pagpapasakop.
Eksakto! Ang ginamit na termino ay isang stratehiko at spiritual na pagkilos. Hindi ito pag-atras, kundi spiritual positioning. Sinasadya mong ilagay ang sarili mo sa ilalim ng otoridad ng Diyos.
Parang sa military.
Para kang isang sundalo na sumusunod sa kanyang general. Hindi ibig sabihin na mahina ka. Ibig sabihin, nagtitiwala ka sa mas malawak na estratehiya Ang tiwala mo ay lumilipat mula sa sarili mong talino patungo sa katapatan ng Diyos.
At dahil doon, ang resulta pala, na kabaligtaran ng inaakala natin, ay hindi takot kundi katapangan.
Katapangan.
Isang katapangan na hindi na apektado ng mga pangyayari sa paligid. Kasi ang kumpiyansa mo ay hindi na nakasalalay sa kung maganda ba ang performance mo ngayong linggo o kung natutuwa ba sa'yo ang boss mo.
Hindi na. Nakasandal na ito sa isang bagay na hindi nagbabago. At dyan na ito nagiging practical. Alam mo, nung binabasa ko yung mga materyales, may isang framework doon na talagang tumatak sa akin. Apat na salita lang, pero parang binago niya yung buong pananaw sa proseso.
Ito ba yung surrender, guidance, influence, impact?
Yan nga, pagsuko, patnubay, impluensya, epekto.
Napakasimple.
Napakasimple pero napakalalim. Ipinapakita nito na ang lahat-lahat ng tunay na epekto ay nagsisimula sa unang hakbang na yun ng pagbitaw.
Okay, himayin natin yan. So, pagsuko, ito yung pag-amin na hindi ko kontrolado ang lahat at hindi ko alam ang lahat.
Oo.
Ito yung pagbagsak ni Paul sa lupa, yung pag-amin ni Moses na hindi siya magaling magsalita.
Tama. At kapag nagawa mo na yan, kapag binitawan mo na ang mahigpit mong pagkakahawak sa sarili mong plano, doon ka palang magkakaroon ng espasyo para sa pangalawang hakbang, patnubay or guidance.
Kasi hindi ka na maingay sa loob.
Eksakto. Hindi na puno ng sarili mong ahenda ang isip mo. Nagsisimula kang makinig. Ang mga desisyon mo ay hindi na lang nagmumula sa data at analysis, kundi sa isang mas malalim na karunungan.
At kapag ang mga kilos at desisyon mo ay nagmumula na sa patnubay na yan, dun napapasok ang pangatlo, impluensya.
Pero hindi ito yung impluensya na galing sa posisyon o sa takot.
Hindi.
Ito yung impluensya na nagmumula sa integridad. Nakikita ng mga tao sa paligid mo na iba ang pinanggagalingan mo. Mayroon kang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, mayroon kang kalinawan sa gitna ng kalituhan, at yan ang nakakahawa.
At ang dulo ng lahat ng iyan ay ang pang-apat.
Epekto or impact. Isang epekto na higit pa sa kaya mong gawin ng mag-isa. Ito yung sinasabi na ang pagbitaw sa kontrol ay hindi nakakabawas sa iyong pamumuno. Sa katunayan, pinalalakas pa nito.
Pinalalakas pa.
Dahil ang kapangyarihan na gumagalaw sa pamamagitan mo ay hindi na limitado sa kung ano ang kaya mo, kundi sa kung ano ang kayang gawin ng Diyos.
So ano ang itsura nito sa isang leader sa araw-araw? Sa totoong buhay, ano ang nagbabago?
Marami. Unang-una, yung bigat ng responsibilidad na pinapasan mo. Kapag ikaw ang may kontrol sa lahat, parang pinapasan mo ang mundo.
Mhm, oo. Totoo yan.
Kapag sumuko ka, parang may nababawas na sampung tonelada sa balikat mo.
Hindi ibig sabihin na wala ka ng pakialam, pero alam mo na, hindi lang sa'yo nakasalalay ang lahat.
Ah.
Ito yung sinasabing ang pagkabalisa ay napapalitan ng otoridad na may kapanatagan. Namumuno ka mula sa kapahingahan, hindi mula sa pagka-stress.
May isang kwento sa isa sa mga sources na naglalarawan dito tungkol sa isang C E O ng isang tech company na nasa gitna ng malaking krisis. Lahat ng nakasanayan niya ay nagsasabing kailangan niyang higpitan ng kontrol, mag-micromanage.
Yun ang natural na reaksyon, di ba?
Yun ang natural niyang reaksyon. Siya ang magdikta ng lahat ng solusyon.
Pero sa halip na gawin yon, pinili niyang gawin ang kabaliktaran. Tinipon niya ang kanyang senior leadership team at imbes na magbigay ng marching orders, sinabi niya, "Hindi ko alam ang sagot dito.
Anong sinabi niya?
Dehado tayo. At sa totoo lang, natatakot ako. Kailangan ko ang tulong at karunungan ninyo." Inamin niya ang kanyang limitasyon.
Wow! Isang radical na pagpapakumbaba para sa isang C E O. At anong nangyari?
Oo, nagsimulang lumabas ang mga ideya na hindi sana lalabas kung lahat ay takot magkamali sa harap ng isang all-knowing na boss. Ang pagbitaw niyang iyon sa kontrol ang nagbigay daan para sa mas matalinong mga solusyon at pagkakaisa.
At iyon ang nagligtas sa kumpanya.
Yun nga, ipinapakita lang nito na ang pagsuko ay may tunay at praktikal na epekto sa kultura ng isang organisasyon.
At isa pa sa mga bunga na binanggit na gusto ko ay ang pagbabago mula sa pagiging bida patungo sa pagiging tagapakinig.
Ah, yan.
Ang isang leader na laging nagmamadaling magbigay ng solusyon ay hindi talaga nakikinig. Pero ang isang leader na sumusuko ay nauunang magtanong. Mas interesado siyang marinig ang sinasabi ng iba.
Kasi alam niyang hindi lahat ng karunungan ay nagmumula sa kanya.
Eksakto.
Hindi na siya ang bida sa kwento, nagiging facilitator siya ng galing ng iba. Ang trabaho niya ay hindi na ang magkaroon ng lahat ng magagandang ideya, kundi ang lumikha ng isang kapaligiran kung saan maaaring mamulaklak ang magagandang ideya ng lahat.
So, kung bubuin natin lahat ng napag-usapan, ang mga materyales na ito ay talagang hinahamon ang modernong kahulugan ng pamumuno.
Talagang hinahamon.
Sinasabi nito na ang tunay na otoridad ay hindi isang bagay na inaagaw mo o ipinaglalaban. Ito ay isang bagay na tinatanggap mo kapag sa wakas ay binitawan mo na ang pagpupumilit na ikaw ang may hawak ng lahat.
Iniimbitahan ka ng pagtalakay na ito na sukatin ang iyong pamumuno, hindi sa kung ano ang kaya mong kontrolin, kundi sa kung ano ang handa mong isuko. Ang tunay na sukat ng iyong lakas bilang leader ay hindi pala sa kung gaano ka kahigpit kumapit.
Kundi sa kung gaano ka katapang bumitaw.
Yun.
Kaya habang tinatapos natin ito, iiwan namin sa iyo ang isang tanong. Isang bagay na maaari mong pag-isipan habang tinatahak mo ang iyong araw.
Ano ang isang bagay sa iyong pamumuno ngayon? Isang desisyon, isang proyekto, isang relasyon, o marahil isang takot na kung saan mahigpit na mahigpit ang iyong pagkakahawak?
At ano kaya ang posibleng mangyari kung susubukan mong luwagan ng kaunti ang iyong mga daliri at isuko ito? Anong mas malaking kapangyarihan at karunungan ang maaaring bigyan mo ng puwang na gumalaw sa pamamagitan mo?